Naranasan mo na ba yung nakaka-relate ka sa mga extrovert at the same time nakaka-relate ka din sa mga introvert? Ang mga introvert ay madalas na nakafocus sa kanilang mga iniisip at damdamin. Ang mga extrovert naman ay kumikilos batay sa mga external stimulations. At kung sakaling nagtataka ka, maaari kang mahulog sa isang lugar sa pagitan ng dalawang panig na ito at magbago sa mga susunod na panahon. Kaya narito ang isang test upang malaman kung saan ka kabilang sa dalawang katangiang ito ng personalidad. Maghanda ng papel at panulat. Huwag kalimutang ilista ang mga letra ng iyong sagot sa bawat tanong. Pagsasama-samahin natin sila mamaya. Sa dulo ng video na to, sasabihin namin sa iyo ang mga resulta. Kaya simulan na natin. Number one. May isang taong hindi mo gaano ka-close ang tumawag sa'yo at kinwento ang kanilang mga personal na problema at mga pinagdadaanan. Nagkaroon kayo ng limang minutong conversation. Ano ang gagawin mo? Letter A. Ibigay ang kalahati ng iyong atensyon sa pakikinig. Letter B. Putulin siya at sabihin na masyado kang busy para dito. Letter C. Makapaghihintay ang ginagawa mo, kaya mas magandang makiramay sa kanya. O letter D. Ma-engage sa isang mahaba at matagal na pag-uusap ng mas mahaba pa sa limang minuto. Number two. Pagpasok mo sa isang pinto, nakita mo ang isang party ng hindi pamilyar na mga tao. Ang iyong kaibigan na nag-imbita sa iyo ay hindi mo mahanap kahit saan. Ano ang gagawin mo? Letter A. Lalabas ka at iti-text ang iyong kaibigan para tanungin kung nasan sila. Letter B. Papasok sa loob at hahanapin sila. Letter C. Uupo sa isang upuan at makikipag-chat sa isang approachable na tao. O letter D. Ipasok ang iyong sarili sa isang circle na mahilig magsaya. Makapaghihintay ang iyong kaibigan. Number three. Ikaw ay nasa isang eroplano na may katabing estranghero. Ano ang gagawin mo? Letter A. Magbabasa ng libro o magsusuot ng headphone at matutulog. Letter B. Magpapanggap na wala sila at igagalang ang kanilang espasyo. Letter C. Kakausapin sila at papakiramdaman kung gusto nilang makipag-usap sa'yo. O letter D. Makipag-usap sa kanila sa buong biyahe nyo sa eroplano. Number four. Hindi ka sumasang-ayon sa iyong katrabaho o kaklase tungkol sa isang group project. Ano ang gagawin mo? Letter A. Mananahimik ka lang kahit hindi ka sumasang-ayon. Letter B. Magsasalita ka pero suko ka rin kung hindi pa rin sila titigil. Letter C. Ipagtatanggol ang iyong pananaw ng husto. O letter D. Titipunin ang natitirang bahagi ng inyong team upang pag-usapan ang lahat.
Number five. Libre ang iyong schedule sa weekends. Ano ang gagawin mo? Letter A. I-enjoy ang natitirang bahagi ng araw na walang plano sa bahay. Letter B. Maglalakad sa park mag-isa at i-enjoy ang mga tanawin. Letter C. Tatawagan ng ilang kaibigan para kumain sa labas at gumala. Letter D. I-pack up ang iyong schedule at gumawa ng mga plano kasama ang lahat ng kaibigan sa lalong madaling panahon. Number six. Meron kang mahalagang desisyon na paparating at ang iyong pagpili ay may malubhang kahihinatnan. Ano ang gagawin mo? Letter A. Nakakaranas ka ng analysis paralysis at napupunta sa pagpili ng opsyon na hindi mo sinasadya. Letter B. Bibitawan mo ang iyong posisyon at hihilingin sa ibang tao na gawin ito para sa'yo. Letter C. Gumagawa ka ng desisyon ngunit natitigilan sa kung ano ang susunod na mangyayari. O letter D, mabilis kang gumagawa ng mga desisyon at mabilis na itatalaga ang mga tungkulin sa iyong team. Number seven. Napansin mo ang iyong kaibigan na nagpapatuloy sa masamang gawain at gusto mong tigilan nila ito. Ano ang gagawin mo? Letter A. Hindi ka magsasabi ng kahit ano dahil mas gugustuhin mong hindi lumikha ng salungatan. Letter B. Sasabihin sa kanila ang tungkol dito ng malumanay. Letter C. Kausapin sila para sa kanilang mga aksyon. O letter D, ipahayag ang iyong galit ng may pananalig. Number eight. Sa tingin mo, madali ka bang makilala ng mga tao? Letter A. Hindi. Kahit ang iyong mga kaibigan ay hindi alam ang lahat tungkol sa'yo. Letter B. Yung mga malalapit na kaibigan mo lang. Letter C. Oo, at least para sa iyong mga kaibigan at kapamilya. O letter D, araw-araw ka nagpo-post tungkol sa iyong buhay sa social media. Number nine, may nakapagkilala sa'yo sa unang pagkakataon. Ano ang gagawin mo? Letter A, mag-hi at humiwalay na agad. Hindi ka interesado sa mga small talks. Letter B, magkaroon ng maikli at kaswal na pag-uusap habang pinapanatili ang distansya. Letter C, makipagkwentuhan ng mahaba ngunit piliin lamang ang sasabihin. O letter D, mag-usap na parang mag-best friend. At panghuli, number ten, kaya mo bang magsaya ng mag-isa? Letter A, tuwing mag-isa ka lang nagsasaya. Letter B, oo, mahal mo ang iyong alone time. Letter C, mas gusto mong makasama ang isa o dalawang malapit na kaibigan. O letter D, hindi. Kailangan mong nasa paligid ng mga tao. Okay, handa ka na ba para sa mga resulta? Itala ang iyong mga puntos. Ang bawat letra ay nagkakahalaga ng iba't ibang puntos. Letter A ay isang puntos, letter B ay dalawang puntos, letter C ay tatlong puntos, at ang letter D ay apat na puntos. Ikaw ay nasa Team A kung nakakuha ka ng ten hanggang eighteen points.
Team B naman kung nakakuha ka ng nineteen hanggang twenty-six points. Team C kung nakakuha ka ng twenty-seven hanggang thirty-four points. At Team D kung nakakuha ka ng thirty-five hanggang forty points. Team A, isa kang textbook introvert. Ayaw mo ng small talks. Pinapanatili mo ang isang maliit na circle ng mga kaibigan at naghahanap ng pag-iisa. Ang tingin sa'yo ng mga taong nakakakilala sa'yo ay tahimik at marahil ay mahiyain pa. Pero alam mong nakakapagod lang talaga ang pakikipag-usap sa mga tao ng matagal. Mas gugustuhin mong manatili sa bahay tuwing weekends at ginagawa mag-isa ang iyong mga hobbies sa halip na lumabas upang makipagkita sa mga tao sa halos lahat ng oras. Isa kang tunay na introvert. Team B, malapit ka sa gitna ng spectrum, ngunit mas malapit ka sa pagiging introvert. Mas gugustuhin mong magkaroon ng malalim na pag-uusap sa iyong mga malalapit na kaibigan sa halip na makipagkilala sa mga bagong tao. Ang pakikisalamuha ay maaaring nakakapagod lalo na sa mga hindi pamilyar na sitwasyon. Ngunit kailangan mo ito paminsan-minsan. Gayunpaman, sa mga tamang tao, anumang araw ay maaaring maging isang masayang karanasan. Team C, mas malapit ka sa pagiging extrovert. Nasisiyahan ka sa pakikipagkilala sa mga bagong tao at pag-aaral tungkol sa iba't ibang antas ng pamumuhay. Gustong-gusto mo ang isang magandang party o mga pagtitipon at wala kang problema kung mapupunta sa iyo ang spotlight. Ikaw din ay may katiyakan sa sarili at lubos na idealistic na ginagawa kang isang mahusay na kasosyo upang makasama ng mga introvert sa grupo. At ang huli, ang Team D. Merong maliit o wala talagang tsansa ng introvert na dugo sa iyong katawan. Gustong-gusto mong makilala ang mga tao at ang ideya ng paggugol ng isang weekend sa bahay ay tila wala sa iyong larangan ng pag-iisip. Nakasentro sa mga tao ang iyong mga libangan at tapat ka sa mga kaibigan na mapalad na kasama ka. Ikaw ang buhay ng party. Saang team ka nabibilang? Share mo naman sa comment section natin. Nga pala, ano ba na may mga bagay na hindi natatakot ang introvert? Panoorin mo dito.